Attack on Titans, ang huling pagbuwis ng buhay ni Eren. Katapusan ng lahat ng Titan. Sa wakas, natapos na ang makasaysayang kwento ng Attack on Titan. Sa episode na ito, masasaksihan natin ang pinakahuling laban, ang pagharap ni Eren Yeager sa kanyang dating mga kaibigan, sina Mikasa, Armin, at ang buong Alliance. Matutunghayan natin kung paano nauwi sa paglalakbay ng pagkawasak ang isang dating bayani. Mula sa rumbling, sa sakripisyo ng mga mandirigma, hanggang sa pinakamasakit na tagpo, ang mismong laban ni Eren na tinapos at tinuldukan ni Mikasa. Ito ay hindi lamang pagtatapos ng isang kwento. Isa itong aral sa kasaysayan, pagkatao, at sakripisyo. Alamin kung paano nagbago ang mundo pagkatapos ng kamatayan ng Founding Titan. Huwag palampasin ang bawat detalye ng makasaysayang huling kabanata ng Attack on Titan. Mag-subscribe para sa mas marami pang Tagalog anime analysis at storytelling. Kaya, dito na tayo sa ating intro. Unang yugto, simula ng wakas. Sa pagbubukas ng huling episode, makikita natin ang matinding pag-ulan ng abo sa buong mundo. Ang mga yapak ng milyong Colossal Titans ay patuloy sa pagyurak sa mga lungsod sa buong mundo. Tila wala ng pag-asa, si Eren ay nasa anyo ng isang dambuhalang halimaw, isang Founding Titan na pinagsanib ang lahat ng kapangyarihan ng mga naunang Titan. Sa ikalawang yugto ng kwento, ang Alliance. Dito na magpapasya sina Armin, Mikasa, Reiner, Levi, Pieck, Jean, at Connie na gawin ang huling hakbang. Gamit ang airship, pilit nilang nilusob ang katawan ni Eren. Nakita natin ang pagbagsak ng marami sa kanilang kasamahan, habang nilalabanan ang mga Warhammer-like Titans na lumalabas sa katawan ni Eren. Isa sa pinakamasakit na eksena ay ang pagputol ni Armin ng kanyang damdamin, upang ipatawag ang Colossal Explosion, isang pagsabog na muntik nang pumatay sa kanilang lahat, sa pag-asang mapahina si Eren. Sa ikatlong yugto ng laban, ang halik ng katapusan. Sa puntong ito, natagpuan ni Mikasa ang natitirang ulo ni Eren sa loob ng bibig ng Titan. Tumulo ang kanyang mga luha, habang ang kanyang puso ay naguguluhan. Mahal niya si Eren, ngunit alam niyang ito lang ang tanging paraan.
Sa loob ng isang tahimik na segundo, hinagkan niya si Eren, bago niya tapusin ang buhay nito. Ito ang pinaka-iconic na eksena sa buong Attack on Titan. Ikaapat na yugto, pagkatapos ng katahimikan. Pagkatapos ng pagkamatay ni Eren, biglang natigil ang lahat ng Titans. Nawalan ng bisa ang kapangyarihan ng Ymir. Ang lahat ng Eldians na may kapangyarihan ng Titan ay bumalik sa pagiging tao. Ang mga taong kinamumuhian ay ngayon ay pantay na muli. Lumipas ang ilang taon, nakita natin sina Armin bilang Peace Ambassador. Sina Mikasa ay nakatira sa ilalim ng puno kung saan nakalibing si Eren. Si Levi, pilay man, ay iginagalang bilang bayani. Sa ikalima at huling yugto, ang tunay na aral. Sa huling minuto, isang batang lalaki ang natagpuan ng puno kung saan inilibing si Eren. Sa kanyang mga mata, tila may bagong simula, o isang panibagong siklo. Ang Attack on Titan ay nagtapos hindi lamang sa kamatayan, kundi sa pag-asa. Kung nagustuhan nyo ang video, please, pakishare nyo naman para mapanood ng iba at masubscribe. Salamat!